So yun mga katiksay, good morning na naman. So panibagong araw, panibagong vlog na naman po. So, matagal po tayo hindi nakapag-upload ng ating video. So gawa po ng busy lang po sa trabaho. So ngayon lang po na naman po tayo makakalusong. So, at sana po ay palaran na naman po tayo at makahuli ng mga tilapia. May pang-ulam. So sana ay wala pa rin kayong sawang sumuporta sa channel ko mga katiksay. So yung di pa nakapag-subscribe ay <clears throat> mag-subscribe na at paki-like na rin at paki-share. So maraming maraming salamat po sa mga silent viewers po natin dyan. Walang sawang panonood sa mga upload kong video. At sana po ay nandyan pa rin po kayo palagi. At lagi nyo po kong sinusuportahan. So sana po ay makadali naman po tayo. So andito pa lang tayo, kararating lang natin. Mag-aalas 6 pa lang ng umaga. So ngayon lang na naman po tayo makakalusong. O matagal na din tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube, sa ating channel. O, sana po ay wala pa rin kayong sawang suporta sa akin, lalo lalo sa mga silent viewers natin dyan. Sana andyan pa rin kayo palagi. So yun, punta na po tayo sa spot. At sana po makadali tayo ng maganda-ganda ngayon. So maganda po ang kwan ngayon, panahon. So yun mga katiksay, stay tuned lang at punta na tayo sa spot kung saan tayo mamaril. Sige po, may lang po, update ko na lang kayo sa ating pupuntahan na spot. So yun mga katiksay, nandito na tayo sa spot din. Spot natin. Bumabaw yung tubig. So ang kagandahan nito, kahit bumabaw yung tubig mga katiksay, malinaw. Hindi labo yung tubig. So, sana may magandang lutang ngayon. Kasi bumabaw yung tubig nito. <clears throat> Ano? Ito yung spot natin. Ayan. So bumabaw po yun.
Bumabaw yung tubig oh. Dati to malalim mga katiksay. Sana palalim tayo ngayon. Kadali tayo ng mga good size na tilapia. So mga katiksay, stay tuned lang. At abang-abang tayo na may lutang. Sige po. Dalag oh. Ayun, saan tinamaan? Ayun, tinamaan. Dalag mga katiksay. Ayun, dalag. Dalag. Ayun. Ayun, dalag. Dalag. Ayun. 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 Buena mano. Ayun. Buena manong dalag mga katiksay. Ayun. Thank you. Ano. Gandang buena mano. Dalag. Ayun. So malaki na yun. Malaki na rin mga katiksay. Ayun. Oh. Buena mano. Unang putok. Ayun. Dalag. Ang ganda ng sukat mga katiksay. Oh. So nakabuena mano na po tayo. So, buena manong dalag. Ayan. <laughs> Swerte oh. Good size na. Ayan. Galang natin sa pisnit. Lumutang sa harapan ko mga katiksay. Ayan. Itong tama. Good size na. Ay, gandang buena mano. Dalag. So unang putok po. Dalag agad ng dali.
Dalag. Dalag. Ayun. Diyan ka na ngayon. So, stay tuned lang mga katiksay. Tiksay. Pwede na rin to. Good size na. Lumayo pa. Ay, lumayo. Usog ka pa ng konti. Konti na lang. Konting konti na lang. Ano mga katiksay? Saan tamaan? Saan tinamaan? Yata tinamaan. Ay, tinamaan. Ayun. Ayun. Tinamaan mga katiksay. Ayun. Lakas. Ayun. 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 Uy. Ayan. Lapad na. Oo. Mga katiksay, oh. Plapla na agad. So, pangalawang huli. Ayan. Ang lapad, oh. Plapla na mga katiksay. Pangalawang huli. Ayan. Pangalawang huli. Aray ko. Pangalawang huli po. Ayun. Kadalawa na. Isang dalag at saka isang tilapia. Mga katiksay. Kaso medyo lubog. Ay, kaso medyo lubog. Medyo alanganin lang yung iba. Yan. Yun.
So malayo lang sila mga katiksay. Antayin lang natin lumapit. Lumapit lang ng konti. Pwede natin banatan. Oh, nawala na sila.